Kim Chiu, may kakampi na sa pagbibisaya kung gagawing regular host si Shuvee sa It's Showtime. Ayon, di ba? Nakakaaliw, ano? Tama lang naman. Dapat nga siguro isama si Shuvee sa Showtime. Kaya lang, pwede ba yun? Eh, si Shuvee, eh, tiga, ano eh, di ba? Tiga kabilang bakod, Kapuso. Parang hindi, parang imposible. Siguro guest co-host, pero yung magiging regular host, parang hindi naman yata po pwede. Hindi uubra kasi kung meron mang dapat magbigay kay Shuvee ng hosting, regular hosting job na araw-araw, ay dapat ang GMA7 ito. Pero sayang, no? Ang ganda sana yung banter nila, no? Yung batuhan ni Kim at saka ni Shuvee, no? Na nagbibisaya sila. Eh kasi itong si Shuvee, eh loka-loka rin naman ito. May pagiging bakla rin naman ito. At nag-trending ito nung kiligin siya at halos talaga namang mahimatay kay Donny Pangilinan nang pumasok sa PBB. Di ba ang cute? Ang cute. Actually, nakikita na ko rito kay Shuvee, ha. Gustong-gusto ko to. Gusto ko kasi yung mga personality ng mga katulad ni Kim, yung mga katulad, yung mga komedyante, yung masaya lang, walang nega sa katawan, good vibes lang, nagpapasaya ng mga tao, parang hindi naapektuhan sa mga kung ano man, basta gusto lang nilang maghasik o magpalaganap ng kasiyahan sa mga tao. Hindi lang online, kundi sa mga fans at kung sa kanilang mga manonood. So sana 1 month na magiging co-host itong si Shuvee, kahit siguro mga once every 2 or 3 months or 2 months or 1 month, ganun, para at least, hindi ba, ma-enhance naman itong baguhan na ito. Maganda, maganda si Shuvee, kahit morena at ang sexy, at napakagwapo ng na nanliligaw, hindi pa naman daw jowa, nanliligaw pa lang naman daw. Oh, di ba? Well, anyways, sana lang. At naaliw nga itong si, nakahanap ng kakampi itong si Kim Chiu.